Lodi! Lodi! Lodi!
Lodi! Ako ba tinatawag mo?
Oo naman, Lodi!
Kidlat, kidlat! Doon may upuan.
O, ba't siya may upuan? Kami wala.
Mais ka.
Meron din kayo.
Ah, Totoy, ah, okay lang ba may dadagdag ako sa dance steps nyo?
Oo naman.
Oh, magmamat tayo ha.
Ha? Uy, bakit naman may mat?
Eh,
Akala ko sa'yo-sa'yo lang, ba't mo lalagyan ng mat? Bigla.
Siyempre, lalagyan natin ng mat. Okay? Okay, una muna. Addition. Okay? Addition. Next. Subtraction.
Oh.
Okay? Next. Multiplication.
Nine.
Up, down, up, down. And then, division.
Okay, okay. Division.
Okay, lagyan naman natin ng energy. Oh, from the top.
Ah, isa pa, isa pa, isa pa.
Five, six, seven, eight. Addition. Addition. Subtraction. Subtraction. Multiplication. Division. Division. Addition. Subtraction. Energy. Five, six, multiplication. Up, down, up, down, multiplication.
Up, down, up, down.
Division. Division.
Kailangan namin lang siya mausap.
Oh, oh, dala kayo, dala kayo.
Oh my God!
Sir, kailangan namin statement.
Paalisin niyo sila! Paalisin niyo sila dito!
Tabi, tabi, tabi.
Sir, may mga comment ng netizen.
Sige na, iatras mo na.
Kayo raw ang unang makikinabang sa pagkasunog ng riles.
Siguraduhin mo lang walang masasaktan.
Ano pong masasabi niyo?
Sir, totoo ba may pakanakit? Atras, atras, sa riles? Pataalin niyo sakya, pataalin niyo!
Kayo raw ang unang makikinabang sa pagkasunog ng riles. Ano pong gusto niyo sabihin?
Diretso na sila.
Sir! Sir! Bawal po kayo dyan! Sir! Sir, ano pong masasabi niyo?
Atras, atras, atras! Pataalin niyo, pataalin niyo!
Attorney.
Um, attorney, where are they?
I just got word from the investors. They saw a lot of reporters outside the building. Kaya hindi na sila tumuloy.
What?
Uh, attorney, hayaan mo na. Uh, pwede naman nating reschedule. Sa ibang lugar, yung hindi tayo puputaktihin ng mga media.
Actually, that's the second part of their message. They're rethinking their investment dahil mainit sa mata ng mga foreign investors ngayon. They don't want any more bad publicity.
No! Hindi pwede to! Handa ng lahat! The M O A is underway! How can we fund the project kung wala sila? How?
Good afternoon, Mayor.
Rendon, pasensya ka na. May sasabihin sana ako sa'yong maganda. Suggestion ko, itigil muna natin ang Memorandum of Agreement sa mga taga-Riles.
Bakit, Mayor? Di ba pare-parehas naman tayo makikinabang dyan? Mayor, baka naman na uh, pwede mo kaming backupan. Hindi naman sila madidihado eh.
Kahit na gusto ko, Rendon, hindi ko magagawa. Pinagbibintangan na kayo na umaabuso na kayo sa mga pangangailangan ng mga taga-Riles. I cannot be involved with this anymore. I'm sorry. Palamigin niyo muna ang sitwasyon. Pagpatuloy niyo na lang kung wala ng mga mata sa inyo ng mga tao.
No! No! This can't be happening! Do, you do something about it! Do something, Rendon!